Hello, Dan! Ah! Wala! Wala, hindi. Gina-joke lang kita. Eh, bakit? Eh, umuulan kasi kaya kita pinauwi kasi umuulan. Bakit na-expect mo ba? Pupunta si tatay?
Hmm.
Joke-joke lang. Wala si tatay dito. Hindi pumunta.
Okay na, pauwi na ako.
O, sige po. Sige po. Ingat, ingat.
Tayo klase niyan.
Ha?
Tatlo.
Ano, ano?
Tatlo klase niya, tatlo.
Kaklase mo, tatlo?
Hmm.
O, sige, sige, sige. O, ingat kayo, ingat. Sige, bye-bye. Ano ba yan?
Nanay Edna, ganito po ah.
Paano po ba pag ganon? Pag ganon?
Pag ganun po ah. Ganyan po ah. Dapat pataas po, no?
Pag ganon. Pag ganon. <laughs>
Papunta po to, dapat po pag ganun siya. Yan.
Pesa yan, Ate. Dito pang ganyan. Practice.
Ah, wag pong ganyan. Dapat pag ganun po ah. Baka tamaan po sa mukha.
Pag ganon. Shoo! Ito naman si Negri! Daming dala ni Tatay Ram, oh.
Hindi.
Jollibee.
Bida ang saya.
<laughs> Jollibee.
Parang kilala po ginagawa natin yung bahay, tapos yung dinadalaw natin ganito, no?
Kaya tatay, namimiss nila sa inyo eh.
Hmm.
Yung namimiss nila sa iyo eh. Pagka yung ano.
Jollibee, ano?
Kasi syempre busy na si tatay. <laughs> At least pupunta pa din, di ba? Birthday na birthday eh. Akala ko nakalimutan.
Eh, siyempre. Hindi. Eh, iba yung ano eh.
Shepherd!
Iniisip ko dito, wala yung nanay, wala yung tatay.
Tatay Ram lang.
Hmm. Kahit papaano makabawas sa maibsan yung ano nila, yung kanilang lungkot, pangungulila. Naku, yung isa.
Nagwawala. Andiyan na yung nanay mo!
Ayan na si nanay, si nanay.
Andiyan na si nanay mo!
Parating na. Tinal, tinalo yung cake natin. Mas malaki yung
Maliit lang po yan. <laughs>
iano natin. Para naka-ready na tong cake.
Banolo.
Ayan. Hawakan niyo po muna. I-ano ko po muna to.
Gusto mo ba cake?
Ah, ito, kakain ka ng cake. Ito po, dito na lang po. Huwag naiiyak. Ayan na sila, oh, nanay, oh. Ayan na sila, ayan na sila.
Lighter.
Oo nga pala, lighter. May lighter po kayo.
Pospro!
Yung binili ko, maliit lang.
Okay lang yan, tatay. Ay,
Uh,
paano ba tayo pakiron?
sabay-sabay po ah. Pagka nandito na po siya, nandito na.
Um,
<laughs> To you. Paano ba ito? Ayaw. <laughs> Ba't ayaw niya? Wait lang, diyan ka lang dan ha. Ayaw niya umano.
Again? Siya nga, siya nga.
Wait lang ha, wait lang gagalaw. Ba't ayaw gumalaw?
Ay, baliktad ba?
Ba't ayaw?
Kanina pa namin ito pinapractice eh.
Nabu <laughs> Napunit ko na. Wait lang, diyan ka lang ha, huwag kang alis dyan.
Tama ba tayo pa ganyan?
Baligtad? Hindi, tama eh.
One, two, three, go.
Ben, ano yung mga yung isa? Oy! <laughs> Ba't dapat na lahat sa akin? <laughs> Ikaw dapat eh. Dito.
Ay, ay, ay.
Wait lang. Ben, ba't ayaw?
Lakasan mo.
Happy birthday! Woohoo! Ang hirap! <laughs> Happy birthday! Happy birthday! Wow. Mwah. Ang tagal ka namin hintay. Oh, tara, magano na tayo. Happy birthday, happy birthday.
Naman, dalaga ka na. eighteen years old ka na, dalaga ka na.
<laughs> Oh, tara.
Sinundo ka pa talaga nila.
Ah! Eto, pagkanta na natin pala. Nayad na. Hawakan niyo po yung cake niyo.
Ay, uh, ah, ah, ay, ay.
Kuya Ben, dito.
Dahil ka, may cake ka, ha? Tatay mo. Ah, ah, ay, ay.
Ah. Ito yung sa atin, cute. <laughs> Ayan, ito po yung kay Nanay Ednalyn.
eighteen years Cute eh. Ah.
Oh.
Blow the candle, dalaga na siya, may ribbon sa ulo.
Dito ka sa gitna.
Shoo!
Dito tayo lahat.
Yung ito pa
Tara, lahat tayo. Dito tayo lahat.
Happy birthday to you. Magsintangkad na kayo ni tatay ah.
Oo, konti na lang.
Dito kayo guys, dito kayo.
Parang kailan lang yung ano, yung tumutulo yung sipon mo dyan, ha. All, all together, sabay-sabay, ha.
Ah, one.
Dito ka, Bin.
Teka lang. Countdown.
Dito ka, Bunso, para kita ka.
J P, nasa ka?
Kuya J B.
Dito, dito, dito. Kakanta tayo ng happy birthday.
Gandaan niyo yung kanta, ha. Sweet, ha. Dapat sweet.
One, two, Three, go!
Happy birthday! <laughs> Ah, ano muna? Ah, medyo mabagal muna tapos mamaya yung mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ngayon mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish mo na, wish.
Yun, no? Sana po magkaba.
Sana dalaga na yung kapatid ko.
Maging Barbie na po ako.
Happy birthday! Okay. Oh.
Dito na, dito!
Okay, kainan na. Gutom na yung mga ano mo, gutom na yung mga bisita mo. So, lagyan kitang mic para dinig ka ng ano.
Kanin doon, kuha akong kanin.
Ang dami tuloy ni tatay ano.
Uh, napunta lahat sa akin, oh. Mm.
Ay, ko sa ulo.
Mm-hmm.
<laughs>
Pwedeng, pwede kaya marinig yung ano, yung ano yung wish ni Kuya Dandan. Ano yung winish niya.
Ay!
Mm. Nahulog, parang kinakabahan sa tanong ko. Oh, kumain ka na. Oh, birthday boy, kumain ka na.
Ay,
Uy, ay.
Saan si ano, si ate? O, bigyan mo na si ano, si tita mo. May ano yan, may sobra yan.
parang nakaya.
Uh, leg na lang sa akin, leg. Nasa si Nanay Edna, yung leg.
Parang nakaya kumain. <laughs>
Yes, dito kayo sa labas.
Dito tayo, para sama-sama tayo dito.
Pepe, puwan te?
Ang ating salapi.
Tayo, puwan po.
Uh, thank you, Kuya.
Kuya August, ito po, puwan. Be, puwan, be.
Mm-hmm. Thank you.
Kaya tabi tayo, dito tayo.
Ay, sin sinong bibili ng soft drinks?
Ay. Si ate po yata.
Oh.
Hindi, ah, ako na bili, ako na lang bibili.
Ha? Hindi, pwede naman nga. Wala. Pa- para mamaya na tayo bumili. Mag-water na lang muna.
Meron si K G B. Si Bebe ulit.
Sino wala?
Ayan pala, water na lang. Mas safe pa yan.
Beg to. May kanin doon. Gusto yung kanin?
Yoko.
Mas safe pa yung tubig.
Beg to na beg to.
Thank you, Lord, for this wonderful and delicious food.
Gusto mo yan?
Amen.
Kainan na.
O, dapat maubos mo yung dalawang cake, ha?
Kailangan maubos.
Te, ba't ba wala tayong upuan?
Uh,
Pinagpapatangkad ba tayo?
Oo naman. Sumabog lahat kita to yung kumpete.
sa akin lahat pala punta ng ano.
No, no, no.
Ang tagal-tagal namin nag-iintay sa'yo eh.
Ba't may ribbon ka sa ulo?
Mm.
Dalaga ka na.
Dapat maubos mo to, ha? Ito yung challenge. Kailangan mong maubos to. Hindi.
Tay, tapos pagkatapos meron na siyang sugar.
<laughs> Di bata pa naman siya, ate.
Hi po kayo, tay.
Pipili ka pala. Pi- Hindi
Kuha ko, kuha pang plato dito.
Ito na lang, tay.
po.
Tay,
Malaki to eh.
Bawal po ako sa sugar.
yung maliit yung pinipili.
Ah, uh, pipili ka alin yung challenge mo dyan. Ano yung pwede mo. Dapat maubos mo ha.
Sige po.
Wow.
Diba? Yung cha-
Wow.
Accepted yung challenge.
accepted challenge.
Sige ha.
Ayan yung
Tay, ano, ano daw?
Sige.
kay tatay, yung kay tatay.
Tay, pag naubos daw, ano daw, ano?
Ito daw yung uubusin niya. Pero dapat meron kang kutsara.
Ito pa, oh, may...
Ah, uh, dapat ubusin mo muna yan. May challenge yung Kuya Dandan natin.
Pag naubos tayo.
Meron siyang five thousand.
Wow!
Wow!
Ubos yan.
Ubos yan!
<laughs>
Ah, pagka naubos mo yan, may five thousand ka.
Mm.
Mamaya sabihin na dun sa tiyan na, atay! Kaya mo yan.
Di wala na eh.
Gusto mo katulong?
Kung ako sa'yo, huwag ka na kumain.
Siya, da, bawal.
Bawal, bawal.
Dapat ano lang, siya lang ate.
Challenge nga eh.
Challenge to eh.
Dahil kung ako sa'yo, huwag mo na kainin yung Jollibee.
Oo, oo nga, mamaya na yan.
Hindi.
Alam, hindi mo maawa.
Tatay Norla, kain!
Oo nga pala, ayayin niyo si Papa niyo.
Hindi nga pa, kuya, kalimutan ko. Kain, kain kuya.
Nagutom na.
Hmm. Nagsasaya kami, wala dito si Tatay Norla.
Busy si Tatay Norla, naghahanap buhay sa Maynila.
Nang makakahanap dun ng bago yun. <laughs> Ay, sorry, sorry. <laughs> Nalungkot yung mukha, oh.
Tay, pinapayak mo si ate.
Ah, joke, joke lang.
<laughs>
Biro lang po yun.
Baka maniwala yan tayo eh.
Mm-mm.
Ah.
Mm.
Mapaniwalain yan. <laughs>
<laughs> Mm-hmm.
Pagtalikod ni tatay, umiyak na yan. <laughs>
Kung wala pala kayong motor, kuya, ano, ang mahal ng pamasahe niyo isa-isa, no?
Opo.
eighty.
Grabe.
one hundred nga to eh, papunta kami dito.
Wala bang discount dun? May estudyante naman kayo?
Mm.
eighty nga pag estudyante eh.
Hmm, sabagay.
Malayo din kasi.
Pag ano, ano, ano yata, two fifty.
Mm.
Pag,
Yung pong arkilain po siya. Grabe, no? Kung wala ka talaga. Kaya lahat ngayon may motor na ate.
Opo tay.
Kaya ang traffic mo sobra.
Mm.
Pag naka-tricycle man tayo, ma malilate ka.
Mm.
Pagka naman naka, nakamotor, mababasa ka.
Mm.
Ano gusto mo?
Abo.
Balik ka mabasa. Siyempre maaga ka papasok.
Mm.
Eh, sa ulan.
Pero wala kang balak umuwi ngayon, di ba? <laughs>
Narinig, nandun, si Tatay Ram, nandun.
ba't ka na uwi?
Oo.
Wala, wala, na, <laughs> tayo, wala naman akong alam na pumunta ka dito eh.
Um,
Kagabi, wala akong naramdaman. Wala ako dito sa tatay.
Mm-hmm.
Ayun, ang buhay.
mm.
Hoy, alas dos pa lang gising ka na talaga. Hindi ko maintindihan sa'yo.
Alas tres, two thirty yata. Gising ako.
Mm.
Napakaaga pa.
Excited yan.
Excited siya, no?
Excited ka na lang pupunta tayo kasi daw
May sinabi sa akin si ate mo eh. Hinto ka ba ng ano? Hinto ka sa pag-aaral? Sa twelve? Grade twelve?
Huwag na magtrabaho.
Hindi siguro, te.
Ikaw?
But ano ba, uh, gusto mo na makatulong, ganun? O, baka nahirapan ka, ha?
Hindi, tay. Gusto ko nga po mag-aral eh.
Ba't,
Nilalangaw oh.
ba't nasabi mo kay ate yung hindi ka na ba mag-aaral ng grade twelve?
Nilalangaw.
Eh, siyempre tay, ma- marami na kami dun sa S I. Ano na kami nun, lima.
Ah?
Hmm, naisip niya nga po yung ganun.
Mm. Ah, yung kayo, yung mga nag-aaral.
Lahat na.
Kasi yung gastos, eh, no?
Oh. Magastos po kasi.
Mm.
Bahala na araw.
Kaya ni ate mo yan?
Hmm, naman, laki ng muscle ko na yan, no?
Oo. <laughs>
Bakit tinatawa ka? Malaki muscle
Lalakasan mo na lang talaga yung ano mo, no?
naman.
Fighting spirit mo, no?
Yes, tama naman. Yan lang ang buhay tayo. Pag, pag in-stress mo yan, mamamatay tayo ng maaga kakaintindi ng problema.
Mm.
Depression.
Tsaka ano yung too much thinking, yung parang overthinking, hindi maganda. Maano po talaga kayo.
Ma madideadpot.
Ma parang sasabog yung mga utak, yung ganun yung pakiramdam, eh, no?
Anxiety type.
Okay.
Tay, pe, an wait lang, te, wala pa.
Go, Dan, Dan! Ala pa ba?
Walang ano, walang oras, walang, wag mo na kainin niya kasi mabubusog ka. Okay, walang oras to, ah. Para mas sumayo yung birthday mo. I- ito yung challenge para sa'yo. Ha?
Wait lang, tay.
Okay, cheer niyo muna. Ano yung...
Go! Basta charge natin si Kuya Dandan.
Oh, sabay-sabay kayo. Sabay-sabay tayo. Paano ba? Go! Da...
<laughs>
Ayan, ganun.
Napakarami yan, tay.
Ah, walang oras ha. Walang oras pa paano...
Timer.
Go!
Dan, Dan!
Go, Dan! Dan! Go, Dan! Dan! Oh, wait lang, wala pang go. Yung referee natin, si Kuya Alvin Dabo.
Tay, dapat ito maubos lahat.
Lahat yan. Ito lahat.
Napakarami.
Ala, ah, pagka, sabi ko nga, pagka naubos mo yan, may makukuha kang premyo.
Ay.
Dan, kaya mo?
Okay, go!
Go, Dan, Dan!
Wait lang.
Go, Dad! Yun o!
Go, go, go!
Ay, parang one minute lang ata yan, tay.
Ah. Walang oras.
One minute lang, ubos na yan.
Wag mo, wag, wag ka nang mahiya, lalo
Eh!
Hmm.
ikaw sumpa ka na.
Tubig, tubig.
O, dito ka, harap ka dito para makita ka ng mga ano.
Tubig ano?
Hmm.
Go, one, two.
Ah, merong ano, may suporta sa tit sa tita.
Tubig, oh. Apat.
Dapat pala may oras, no? One minute.
Huwag tay.
<laughs>
Go, Dan, Dan!
Kaya mo yan.
Go, Dan!
Oh, cheer, cheer kayo!
Oh, walang, dapat may nag-cheer. Ganon, kuya.
Go, Dan, Dan!
Go, dan, dan. Kaya mo yan, bilis mo!
Mm. Parang doon sa ano, parang uh, Physical Asia.
Natatawa eh. Natatawa si Dan eh.
Tubig?
Hindi, ano, matamis kasi yun eh.
Mm.
Ay, hindi kaya, hindi kaya.
Bukas may ubo ka na.
Hindi kaya, parang.
Kamayin mo na.
Hmm, wag.
Hindi ka, ay sayang yung premyo. Ay, nako.
Hmm.
Hindi kaya tayo.
Nako.
Ah, may patawag.
Mahina ah. Binagyan ng padulas.
Ah! Ah!
Oh!
Ah!
Ito, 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 chocolate, oh, chocolate, chocolate.
Nasa tabi mo. Parang naiinit.
Oh. Oh, tutulungan ka ni ano, tutulungan ka ni Kuya.
Ah! Na.
Ni Bonso, ni Bonso, oh, tutulungan ka ni Bonso. Ay! Nako, sayang.
Ay, sayang, sayang, sayang. Sa lupa na yun, sa lupa na.
Hmm. Hindi sa aso, ayun kinain ng aso. Mhm.
Tara na, mga klase mo.
Wag.
Ah, tutulungan ka ng mga kapatid, oh.
Wait na kamo.
Ah, may kaibigan ka ba doon?
Ha? Isa lang. Ako kakausap.
Ah, paanoin mo sila, ate, kahit ano lang.
Hindi pa nga po ako nagluto. Mamaya pa. Let's go here.
Nako.
Ano, kaya, kaya, kaya.
Matamis!
O, tutulungan ka ng mga kapatid mo. Ako, J B, tulungan niyo si Kuya.
Jimmy, tulungan mo.
Na, pagka hindi naubos to.
Tulungan mo si ano, tulungan mo si Kuya Dadan.
Ah.
Namiss ko kumain ng cake
Oh.
Mukbang yarn, mukbang.
eh.
Oh, sige.
<laughs>
Mm.
Amiya.
Kasi pagka hindi naubos, ano.
Oo, oh, nalaglag na naman.
Si Bunso, si Bunso, Bunso, si Bunso, Bunso ka, Bunso.
Bunso dito, Bunso.
Oh, madali si Bunso.
Bilis, Bunso. Mm.
Mukbang yan.
Mm-hmm. Ah, sarap. Ah, minsan lang yan. Mm-hmm.
Pwede, agaw, agaw!
Gagaw, te. Mm.
Sige, bawal sa akin, may diabetes ako. Mmm, sarap! Oh, sarap! <laughs> Sabi na rin yun, sarap!
Sampol ko.
Bilis. Meron na lang one minute para ano.
Dali na naman, pili na lang! Nalin, isasumpak na lang yan, Nalin.
B B M B.
Kunyari ka pa eh. Wait lang po.
<coughs>
Mm.
Wait lang ha.
Kasarap naman.
Pakita pa lang, pakita mo. Guys, wala ko.
Ah, strawberry flavor pala to.
Yan masarap.
Kaya pala nangangamoy strawberry. Mm.
Grabe talaga, naubos talaga.
Oh, dapat nakikita kayo dito.
Mukbang talaga.
Huwag kayong tatalikod.
Harap kayo doon!
Oo.
Tubig, at.
Daw wala kang tubig.
Pa <clears throat> parang naglalaway, naglalaway tuloy ako.
Para lagyan tubig, tubig.
Tara, dito kayo. Paano sila? Mm. Sige, konti na lang.
Dahil tubig, nabubulog na ako.
thirty seconds na lang. thirty seconds. thirty seconds. Nako. twenty-nine.
Ready!
Tubig!
twenty-six.
twenty-seven!
twenty-five. twenty-four.
Dan, kunin mo na!
twenty-three.
Wait lang.
<laughs>
Ate mo, Ate Erika, Ate Erika!
twenty.
Ayoko na.
Ah, eighteen.
Last, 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 last!
Bro.
fifteen. Kuya J B, subo mo na. fourteen.
Ala, grabe talaga pinaubos.
Dapat malinis.
Hmm?
Five, four, three, two, one. Ah, palakpakan naman. Grabe.
Talaga yung challenge si tatay.
Ah. Ah, yung premyo, Kuya Ben, five thousand. Pandagdag na lang sa ano nila, panggastos. Na, na, na-enjoy nyo na. May bonding pa kayo mapa... Oo. Tapos mapapanood nyo pa yan.
Paglaki niyo, makita niyo yun.
Mm. Oh, round two!
Huwag na tayo.
<laughs> Nagulat si Kuya Dandan, eh, no? Oo, Kuya Dandan, premyo nyo.
Thank you po.
Pero pandagdag yan sa ano, panggastos.
Hey!
Oo. Mm.
Tapos ayoko na, isa pa.
Ay! Kaya ko kakasa doon!
Ah, isa pa daw.
<laughs>
<laughs> Oh, na, si Bonso papasok eh, no? Bonso.
Atid ko na.
Si Bonso tsaka si Kuya Renzo.
Kain to.
Atid ko na nga tayo.
Mm, ingat kayo, ha? Ingat, ingat.
Ano yun?
Ingat. Oh, God bless. God bless.
Pahingin ba daw, ma?
Oh, tignan nyo, hindi naman, hindi, pe, hindi pwedeng mga bata ngayon, hindi pwedeng papasok walang baon kahit papano.
Mamaya. Bibigyan pa ako.
Hmm.